Kris Aquino ginulat ang lahat sa ginawang anunsyo nito ngayong kaarawan niya. Boy Abunda, iyak ng iyak. Ngayong araw ang ikalimamput tatlong kaarawan ni Kris Aquino, February fourteen, twenty twenty-four, kung saan ay ginulat nito ang lahat sa kanyang naging anunsyo. Ayon kay Kris, hiniling nito na ihatid mismo ng kaibigang si Boy Abunda sa Boy Abunda with Fast Talk ang kanyang kahilingan tungkol sa kanyang karamdaman. Kung saan ay inabangan naman ng lahat ang gagawing anunsyo na ito ni Kris Aquino, maging ang mga solid supporters nito. Sigurado raw na pag-uusapan ito sa social media kung ano man ang anunsyong ito. Samot-saring espekulasyon na rin ang lumalabas tungkol dito. Ayon sa iba ay baka raw tungkol ito sa totoong sitwasyon ng kanyang sakit. Dahil bago niya ilahad ang mga mahahalagang anunsyo na ito sa kaibigan, ay ito muna ay humiling sa kaibigan na huwag siyang maiiyak sa kanyang mga malalaman. Dahil lahat daw ay nakaplano sa Diyos, dagdag pa ni Kris Aquino. Kaya naman naisip tuloy ng ilang netizen na baka raw may taning na nga ito kaya gano'n na lang ito makapagsalita. Siguro raw ay tinapat na ito ng mga doktor na hindi na nito kaya pa na mapagaling ang kanyang karamdaman at tanging ang mga gamot na lang ang nagdudugtong ng kanyang buhay ngayon. Marami naman ang nagpaabot ng pagdarasal para kay Kris Aquino na sana'y malagpasan nito ang ganitong pagsubok sa buhay at makasama pa niya ng mahabang panahon ang kanyang mga anak at mabuhay ng walang iniindang karamdaman.